Nagkayayaan na naman kaming gumala ngayong araw. At meron naman tayong mga bago makakasama, mga karepa. Mga katrabaho ko rin sila. Siya nga pala si Aisa at siya naman si Ate Rose. Kasama rin natin si Baby Ellie. Alam niyo ba mga karepa, ngayon ko lang nalaman na malapit lang pala sa amin ng Japan. Magmula sa tinitirhan namin, malapit lang talaga. Mahigit thirty minutes lang, nandun na kami kaagad. O diba? Ang galing no? Huminto muna pala kami sa may gasolinahan. Nagpagas na muna kami para alam niyo na, mamaya dire-diretso na lang pag-uuwi na. Gumamit na nga rin pala kami ng Google Map para hindi na rin maligaw. Alam niyo ba mga karepa, ito mga kasama ko ay gala rin talaga. Kaya tuwing maaga ang uwian namin, nagaya silang gumala. At dahil gala rin ako, sumama na rin ako. Makalipas nga ng ilang minutong biyahe namin ay nakarating na rin kami. Nagpark na kami tapos lumabas na at naglakad-lakad na rin papunta doon sa may lugar. Yung Japan nga pala na sinasabi ko sa inyo ay pasyalan yon. At makikita natin yon sa lugar na to, sa loob ng Ogro de Capias. Kaya tara mga karepa, tara at pumasok na tayo na makita na natin. Pagpasok nyo nga ay makita nyo kaagad at bubungad sa inyo yung mga bawal para mas maingatan pa yung lugar. Habang naglalakad ako, feeling ko parang may anak na ako mga karepa. Ewan ko ba, nawiwili ako kapag mayroong mga bata. Gusto ko na magka-baby, ang kaso nga lang, nasa abroad ako, paano magagawa? Sa loob nga pala ng pasyalan na to, maraming mga halaman, iba't ibang klase ng mga puno at mga bulaklak. Una nga namin pinuntahan, itong may mga payong sa may taas. Lipoa Avenue ang tawag nila sa Ingles. Halos magkatabi lang pala sila ng Japanese Garden, yung sinasabi ko sa inyo Japan. Pagpasok ko dito mga karepa, namangha ako sa mga nakita ko, napakaganda. Parang nasa Japan talaga ako. Hindi ko aakalain na sa may Europe meron palang ganitong lugar. Meron sila nakatayong Japanese Garden. Pagpasok ko dito, na-feel ko na parang nasa ibang bansa nga ako. Para talaga nasa Japan. Magmula sa mga design at yung pagkakaayos nila dito sa may lugar na to. At ito pang kinagandahan dito mga karepa, walang bayad, as in, walang entrance. Libre ka makakapasyal sa loob at pwedeng pwedeng kumuha ng mga larawan. Grabe, hindi ako makapaniwala. Ang galing, simpleng-simple lang pero napakaganda. Yung mga nakikita nyo mga halaman sa may gilid ay tunay yan. Meron talaga nakatanim na bamboo at may mga lumalangoy na goldfish. Nagpatuloy ulit ako sa paglalakad para makita ko pa yung iba. Meron nga ako nakita dito parang kuweba. Wala naman ako nakikita nakalagay na bawal pumasok, kaya puntahan natin. Pagpasok ko, may napansin kaagad ako sa may kahoy at mga bato. May mga nakasulat na pangalan at mga taon. Lumabas na ulit ako para maglakad-lakad. Meron pa ako nakita sa banda roon. Alam niyo ba, kung marami lang akong oras, lagi ako nagta-travel. Gusto ko kasi yung mga ganon, yung kahit saan ako makakapunta. Tignan niyo mga karepa, ang lawak pala nito. Yung tubig sa may gilid, may mga isda rin pala. O ayan, nandito na pala tayo sa may Scandinavian Garden. Meron mga hagdan ng pataas, meron tulay, tas meron din kubong pahingahan. Habang umaakyat ako, sumasalubong sa akin na iba't ibang kulay ng mga bulaklak. At meron din dito malaking Christmas tree. Lahat ng mga halaman dito mga karepa ay tunay. Grabe, sobra ako namangha. Ang galing ng pagkagawa nila. Yung mga ganitong lugar talaga ang mga gusto kong puntahan, nakaka-relax. Buti na lang may mga pasyalan ganito na malapit lang sa amin at agad ko na pupuntahan. Sunod naman, lumipat naman ako sa may English Garden. Dito pagpasok ko, talagang bumungad sa akin ang napakaraming halaman at iba't ibang mga kulay. Buti na nga lang nakapasyal na ako sa mga ganitong lugar. Dahil pagsapit na ng winter, wala na, panibagong tanim na naman sila at next year na naman natin sila makikita. Buti na lang talaga meron na akong oras sa paggagala. Dati kasi wala talaga. Sobrang busy sa may trabaho. Pero ngayon nababalance ko na lahat. Sunod naman ay Dumaan naman kami sa may tunnel at sa may unahan nito, bumungad sa amin ang Summer Cityscape na kung tawagin nila ang Hobbit Cottage. Isa nga pala itong silungan or tambayan. Kung titignan nyo ang loob, simple lang mga karepa. Ganito lang naman siya. May mga upuan lang dito at gawa siya sa may bricks at malalaki mga bato na merong matitibay na mga kahoy. May nakita nga akong bangka doon, kaso nga lang bawal gamitin. Kaya siguro tinaob nila. Sa sobrang init nga pala ngayong araw, napabili tuloy kami ng ice cream. Sobrang nainitan kami kakalakad. Akala ko kapag summer dito, hindi masyado mainit. Pero halos katulad siya sa may Pinas mga karepa. Napakainit din pala. Nagpahinga muna kami saglit at umupo sa may gilid. Mga ilang minuto ay tumayo na rin kami at para maglakad-lakad na. Hindi pa kasi namin nalibot yung buong lugar at meron pa kami mga pasyalan na hindi pa namin napupuntahan. Habang naglalakad nga kami, may konting kwentuhan at tawanan. Ang sunod nga pala namin pupuntahan ang Maze Garden. Hindi muna kami pumasok dahil umakyat muna kami para makita namin yung buong maze. Tignan nyo mga karepa, ang ganda no? Pagkatapos namin magpicture sa may taas, bumaba na kami at pumasok na sa may maze. Sa may part na to, nagtatawanan na kami dahil baka mamaya ay magkaligaw-ligaw na at hindi na kami makalabas. Halos nasa gitna na nga kami. Naku mga karepa, hindi ko na matandaan kung saan ba ang daan ng palabas. At ito na nga yung sinasabi ko sa inyo. Sa umpisa, tama ang mga dinadaanan namin. Pero sa pagkakataon na to, halos sarado na, kaya tawanan na lang kami. Dahil nagkakamali na ako, sila naman ang pinauna ko. Para pa nagkamali, sila may kasalanan, bahala kayo dyan.
Yeah, I think it's all on the left.
Yellow.
Not here. Here. No.
Where are you going? Dito ay nakalimutan na namin yung daanan, kaya tawanan na lang kami. Pero malapit na dito mga karepa dahil may nakita na akong mga tao sa gilid. Ay sa wakas, nakalabas din kami. Maliit lang yung maze mga karepa pero nakakalito. Kaya kapag may games na ganon, mahirap pala, lagi kang talo. Pagkatapos namin sa may maze garden, dumiretso naman kami sa may kubo na kung tawagin sa may Ingles ay country garden. Dito sa may kubo, nakikita ko yung mga lumang kagamitan. Ito siguro yung mga ginagamit nila noong sinaunang mga panahon. Kahit luma na sila, maganda pa rin silang pagmasdan. Dumiretso naman ako sa may bodega. Dito ay nakita ko yung mga dating mga ginagamit nila sa pagbubukid. May mga basket, may pang-araro, at gulong ng mga karwahe. Tatandaan ko sa mga napapanood ko ng mga movie, yung mga nakasabit ng mga halaman na yan, ginagawa nilang gamot. Tignan nyo, kahit luma na yung kubo, matibay pa rin hanggang ngayon. Sunod naman ay pumunta naman kami sa may maliit na lake. Pwede ka palang sumakay sa may bangka at tumawid doon sa may kabila. Ang kaso nga lang mga repa, wala nagpapagana. Hindi ko alam kung anong araw pwedeng gamitin yan. Dahil sa pagpunta namin dito, wala masyadong tao. Bago nga pala kami umuwi, dumaan muna kami sa may kubo na nakatayo sa may gitna ng lake. Magpa-picture daw yung mga kasama ko. Pagkatapos ng picture, uuwi na rin kami. Mag-aalas sais na mga karepa, pero maliwanag pa rin. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood at sana ay nag-enjoy kayo.